Hello! Good morning mga kapaksiw. Ayan naman sa Bebeth, naka ready na naman sa kanyang pag-alis papuntang palengke mga kapaksiw. Ayan. Ayan mga kapaksiw. Huwag kayong mag-atubiling manood sa aking video. Dito kayo makakapulot ng mga reaksyon na kung ano-ano. Kaya mga kapaksiw, ayan. Pa-beauty muna tayo sa umagang ito, ala. Bagong ligo yan. Kaya huwag kang kokorap mga kapaksiw. Ganun talaga ang buhay ng tao. Kapag hindi ka maging masaya, maging malungkot ka. Kaya be wise tayo. Kasi kapag hindi ka maging masaya, walang biyaya. Kaya maging happy tayo sa lahat ng panahon, ha? Kaya yan mga kapaksiw. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Nasaan na naman kaya yung aking helmet? Ayan mga kapaksiw, medyo hindi maganda yung helmet ko. Hindi may smell, bad smell. Kaya gagamitin ko itong sombrero na ito. Ayan mga kapaksiw. Oh. Ayan. Ayan. <laughs> Ito yung aking susi mga kapaksiw. Kaya go na tayo. Hi, eto na mga kapaksiw. Let's go.
Ayusin mo rin. Ano ka na, parang tatwa ka. Ayusin mo yung kamay mo.
Yes.
Buti pa na marunong ka. Huwag ganyan. Ganon. Ganon yung ano mo kamay. Yan.
Yan, yan, yan.
Masyado ganon. Parang rebulto.
Hi.
Yan, ganyan. Huwag ganon yung kamay mo.
Anong oras na? No, seven o'clock na, Mare.
Babalik yung oras, Mare. Six, nandito ka na.
Grabe, kahit anong bilis ng pan- oras, o anong bilis ng galaw, wala. Naubos talaga yung oras. Yan.
Mag-ano ka sa kusina, planggana, mag
Let's go. Sabi ko,
Magana, delikado yan. Kaya ko lang ikaw ni ka
oh, lagi.
Tumba, eh, ano yan, ano na yan. May matumbahan na ko yan.
Ang bigat pa naman yan, Mar. Ito kaya ko lang to, pero yun, hindi. Ay, nako. Ayan na. Alis na ako mga kapaksiw. Let's go to the market. Yan, yan ang buhay ng tao mga kapaksiw. Parang life lang. Grabe.
Ayan ha. Maalog-alog ah. Ayan. So, go na, go. Yes. Wala yung suki ko ah. Tinda ng isda. Okay. Dito muna ako sa aking munting karinderya mga kapaksiw. Ah, dito muna ako sa munting karinderya ko. Yes. Wow. Grabe mga kapaksiw, no? Yung surroundings natin. Sobrang ano na, bad smell na. Basura yata ang mabaho. Grabe. Ayan. Dito na ako sa may papuntang J ten. Paikot na ako dito sa C four. Punta na ako ng Sephora. Yes. Medyo malikot yung camera. Ayan. Tañong na. Sa kanang gabi. Ito po yun ay Tañong. Tañong Road. Ayan. Dito po ako papunta sa Tañong Road mga kapaksiw. Ito po yung Tañong Road. Tañong. Barangay Tañong. Ayan. Maraming mga tao dito. Yes.
Ayan. Ay, dito na ako sa San Bartolome. Malapit ako sa munisipyo ng Malabon. Ayan, hindi na tayo sa ng ano, hindi makikita mga kapaksiw. Dahil nasa baba ako ng pera ko. Yes. Mm. Grabe. Pasok na ako ng public market ng Malabon. Medyo high tide pero hindi gaano. Sobrang ano na. Grabe mga kapaksiw. Dito na ako, papasok na ako sa parking na area ng mga motorsiklo. Excuse me. Yes, dito na ako mga kapaksiw. Dito na ako. Sandali lang ako. Oh. Yes, mga kapaksiw, sa wakas, andito na rin ako.